Manong inta kitaan man, kinapintas di kabakiran, nga is-istoryaan ti kaapuan.
Ay ading ibaga kenka, nagadut nagbaliwan na, ti aglawlaw idi ken itata.
Okay. So, katatapos lang natin doon sa view deck ng Mapita, ano? Pang ilang beses na rin to. Pang ilang beses na rin natin pagpunta dito. So, ang target talaga natin dito sa Daang Katutubo ay yung ilog sa baba, doon sa may tulay. Subukan natin tumambay doon, ha? Alright. So mukhang against the light tayo. Mukhang mataas na. Mataas na yung araw. Yan, tinanghali tayo. Tinanghali. Kaya medyo masakit na rin yung tama ng araw. Alright, Daang Katutubo. Yun oh. Ang ganda. Ang ganda ng mga kabundukan dito. Yan oh. May enjoy mo talaga. Mabubusog ang iyong mata kapag mga kabundukan lang ang iyong target. So nakakita natin dito yung mga nadaanan natin kanina, mga solar panel. Alright. So pababa tayo. Pababa tayo sa tulay. So itong daan na ito, ito yung nagdudugtong sa Daang Katutubo ng Aguilar, Pangasinan at Daang Kalikasan ng Mangatarem, Pangasinan. Maganda ang daan hanggang dun sa may tulay, part ng Aguilar, dun sa may ilog. Maraming nagsiswimming doon, maraming nagka-camping.
Subukan din nating tumambay kahit mag-isa lang tayo. Ayan. Weekend ngayon, sinig panigurado. Maraming mga tao. Dun sa view deck pa lang, marami nang nakamotor. Subukan natin. Ah, subukan nating maligo. Ayan, may sasakyan. Madamo. Madamo itong kalsada. Pero sa bandang malayo, kikita mo yung mga kabundukan. Ayan oh. Alright. Ito na nga yung part na pababa. At tanaw na tanaw mo. Tanaw na tanaw mo yung mga kabundukan. Ayan oh. Ang ganda. So, although green, dahil tag-ulan ngayon, kitang-kita naman na kalbo pa yung iba. Damo lang yung nakatubo, walang puno. Yan, eto na yung mga sea. Sea of Mountains. Dagat ng mga bundok. Ayan, makikita nyo sa Google Maps. Sea of Mountains. Yan yung nakatag sa Google Maps. Kung makikita nyo yung daanan natin, hindi siya masyadong nakiklearing, hindi nalilinisan, ano. Inaabot na ng mga, ayan oh, mga damo. Oh. Matataas na yung damo dito sa gilid. Minsan natatakpan yung view. Ayan, yung mga magagandang view. Slowly lang tayo. Mamaya, may mas maganda pang view dito. So, eto na! Sea of Mountains! Yan! Dumadami na rin yung puno dito, lalo na dyan sa side ng Mangatarem. Yung mga kabundukan na yan is part siya ng Mangatarem. Mangatarem, Pangasinan. So nandito tayo sa Aguilar. Aguilar, Pangasinan. Ilog lang ang pagitan. May tulay sa baba. Ayan. Sea of Mountains. Kitang-kita natin yung mga kabundukan, oh. Ayos. Alright. Maganda, maganda.
Ah, maganda, maganda. Ayan oh. Dumarami na rin yung puno. So, ayos, may mga nagti-tree planting. Yan yung nasunog dito. Nasunog dati to eh. May mga tumutubo na rin. Alright! Ayos! Sulit na naman, sulit! Sulit na naman. Ay! Ang ating lakad. Ah, may mga tao dito. Tumambay, nagpi-picture-picture. Ayan oh. Yan! Sea of Mountains. Wala tayong Sea of Clouds dito, kundi Sea of Mountains. Ayan oh. Ganda. Ayos. Nagpi-picture dito. Ay, ginagawa na rin uh, uh, photo ops dito, ano? Maganda naman talaga, maganda. Maganda yung mga kabundukan. So yan yung nadaanan natin kung saan may nagpipicture. Yun yung scenic view ng Daang Katutubo. Oh, maraming mga pine tree dito. Pine tree. Mamaya pagbalik natin, doon tayo mag-picture-picture. Alright. Ayun oh, ang ganda. Maganda, maganda. Okay. Uy, marami rin dito. Oh, tignan nyo. Ang ganda. Okay, yun na yung ilog. Natatanaw ko na. Halos dito sila tumatambay. Ayan. A D B. Ayan oh. Yan! Kitang-kita na rin yung daan doon sa mga taram. Ayan oh, oh, rough road pa rin. Dito may kurbahan. Malapit na tayo sa tulay. Malapit na tayo sa tulay. Alright! N MAX. Yan oh. So ito, may sharp curve dito. May sharp curve dito. Hinay-hinay lang. Yan. Ang ganda ng view, ang ganda ng view. Ay, ang ganda ng view. Yun yung ilog, kitang-kita.
Medyo maraming pakurba dito sa malapit sa tulay. Ah, ingat lang, ingat lang. Ingat lang. Yun, oh. Okay. Sa wakas, makakarating na rin tayo dito. Alright. <laughs> Sayang, ano? Hindi natin kasama yung batang makulit. Nakabakasyon siya ngayon. Solo ride tayo. Yun. Oh, yan na yung river. Yan na yung river. Pwedeng maligo dyan. Maraming naliligo dito. Okay. Ayun, tanaw na tanaw ko na yung pader na daan na pwede nating tagusin. Ay, delikado yan. Ayan oh. Yung daan doon, ako, napakadelikado yan. Huwag na huwag niyong susubukan yan. Lalo na kung scooter lang yung gamit ninyo. Ayun oh. May mga naka four wheels dito. Naliligo nga sila. Okay. So, <laughs> hindi natin pwedeng hindi natin pwedeng tagusin to. Napakadelikado, ano? So ito yung ilog. Ayan oh. Oh, flowing, flowing. Oh, yan naman yung <laughs> pader na daan. Oh, grabe. Rough road pero ganyan kataas. Pero may detour sa kabila, sa bandang ilog, sa baba. Oh, yan naman yung ating Suzuki Burgman. Ayan, scooter. Subukan nating bumaba. Dito sa kabila walang tao. Ah, may daanan dito eh. May daanan dito sa gilid. May daanan dito sa gilid. Dito, dito. Alam ko merong daan dito eh. Ayan, yan, yan. Dito tayo. Bababa tayo ng ilog. Okay. So meron tayong baon. Nagbaon tayo. Sabi ko nga sa inyo, subukan nating tumambay dito. Kahit mag-isa lang tayo, solo ride. Eh ano ngayon? Sa susunod, tignan natin kung makakapag-camping tayo dito. Ay, grabe. Grabe, grabe. Grabe, rough road, rough road. Ay, rough road. Okay, alalay. Ay, sumayad. Bakit sumayad?
Ah, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Mabato, mabato, mabato. Yeah, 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 yeah. Yan. Ay, mabato, mabato. Okay. So, subukan nga natin doon sa kabila. Ah. Mabato, mabato. Okay. Malalaki ang bato. Pwede dito. Ay, mabato, mabato. Okay. Ah, pagod. Alright, so nakapag-set up na tayo ng ating gear, ano? Ayan o. Pang solo camping, isang table, isang chair. Yan lang, nakayanan natin. Ayan, so nandito tayo ngayon sa gilid. Ayan. Kitang-kita natin yung river, yan yung tulay. So malakas ang agos doon sa bandang tulay. Pero dito sa part dito, hindi masyado. Ayan, dumadami na rin ang tao. Dumadami na rin ang tao dito. Okay, so nandito na tayo sa ilalim ng tulay. Ayan. Hindi ko alam kung parte ito ng Aguilar or Mangatarem. Basta ito, boundary, boundary. Kung makikita nyo sa Google Maps, ito yung Daang Kalikasan Bridge. Ah, Daang Kalikasan Bridge two. Ayan, yung pang two. Mayroon siyang two. So, so nasa pagitan siya ng Daang Katutubo at Daang Kalikasan. Ayan, maraming tao dito ngayon. Linggo ngayon, maraming tao. Ayan, check natin. Ayan, kung makita nyo dun sa dulo, sa ilalim ng tulay, marami ng tao. Ayan, kaya tumawid tayo kasi wala tayong mapwestuhan. Iniwan na natin yung Suzuki Burgman doon. <laughs> Wala tayong mapwestuhan. Kaya pumunta tayo dito sa other side. Marami na ring naliligo. Marami na ring naliligo dito. Ayan, yung part na yan, yan na yung detour. Ano? Detour paakyat. Kasi nga masyadong mataas, matarik yung sa tulay.
Kasla at kumaken ka anong anapigsa tagayo sa kagpababa inggana waya waya uway. Taem kadi kadwa ti danum ijay bantay nagayos nagpababa inggana ijay bye-bye uway. Anya ti ikas man nilapeda mabirong nalatanan waya waya uway. Uray man mabulanan, uray man matawanan, isulat ti madanunan, baybay kalawaan, uway. Ikagiyarigan na ti danum anapigsa, dangadang ti umili sigurado agpaligi uway. May dadanes nga umili, bumangbangon, lumablaban. Isuda di sa diri panang baliw ti kagimungan uway. Uray anya man ti rigat, mabayag man ti gubat, isulat ta ti madanunan nga waya masakbayan uway.